Ampalaya update tayo mga ka-farmers. Na yung mga bunga ng ating ampalaya. Sensya na, medyo medyo matagal-tagal tayo nakapag-upload uli. Ayan. Medyo malamig na yung panahon. <laughs> Lumalamig na yung panahon, ano. Nag-drain, nag-abono tayo kahapon, tapos nagpatubig, ano. Ang ginamit nating method ay yung side dress. Nag-side dress tayo kahapon dito. Ayan. Yung itsura. Yung mga bunga ng ating ampalaya. Humihina na ba yung pagbunga? Pag medyo malamig kasi ang panahon, humihina yung pagbunga ng ating mga ampalaya, ano? Mga tanim natin ay medyo mahina ang pagbunga. Kaya yung pag-abono natin ay ginagamit natin yung tatlong method ng pag-abono. Kahapon nag-side dress tayo, ayan. Last abono natin dito ay drenching. Tapos kahapon naman, siyempre importante yung interval every four days o three days ay side dress naman, no? Drenching una para hindi mauntala yung pagbunga ng ating mga ampalaya. Lalo pag gantong malamig na yung panahon, ano. Gamitin natin yung mga iba't ibang ways ng pag-abono. Yan. Medyo tumatanda na yung ampalaya natin kaya medyo balubaluktot ng iba. Ampalaya ay bumaba pa rin, mababa pa rin ang presyo, no? Kahit, pero kahit pa paano medyo tumataas-taas na ng konti. Ya, ayan yung itsura. Ba tayo, no? Beginner's guide tayo. Kung medyo mahina na yung pag, kasi yung pagmalamig ng panahon, yung pag-absorb o yung pagtalab ng abono ay medyo apektado, ano? Hindi ganun kaganda yung pag penetrate ng mga abono ang ginagamit natin. Kaya nag nag-alternate tayo ng pag-abono, yung side dress, tapos yung drenching, tapos yung isa pa ay yung foliar. Mag-spray din tayo ng foliar, sabay natin dun sa insecticide para hindi maantala yung maliliit, para tuloy-tuloy yung pag-arangkada ng mga talbos ng ating mga ampalaya.
Yan, sa kabila. <laughs> Medyo nagyelo na rin yung dahon sa baba. Yan yung itsura ng kabila. Nagpapatugtog kasi dun guys. <laughs> Ay, nagpapatugtog sa bandang dulo. Mahirap kasi yung mag edit-edit pa, no? I-share lang natin yung mga idea natin. Pag medyo mahina-hina na yung pag, pagbunga dahil dun sa epekto ng malamig na panahon, gamitin natin yung three ways. I-alternate natin drenching, tapos the next after four days o three days yung pag-abono nyo, side dress naman, then sabay ng foliar pag nag-spray para hindi maantala yung paglaki o pag-arangkada ng mga talbos, ano. Bukas ay harvest ulit tayo, sabay natin sa sitaw. Ayan yung mga bunga maliliit, oh. Hindi pa rin maiwasan yung mga baluktot, ano. Hmm? Part dito naman sa kabila. Ayan yung itsura. Yan, pinatay na yata yung <laughs> sound system nila dun sa dulo. Ay, hirap kaya mag mag-edit-edit pa kasi pagka, pero yung pag-yellow, ano, hindi na natin magawa ng paraan yan kasi tumatanda na yung palaya. Importante yung pagpabunga natin, ano, yung pag pag-abono. Gamitin natin yung three ways, three method ng pag-abono. Alternate natin yung drenching saka side dress kasi yung ampalaya o mga gulay natin ay pag malamig talagang humihina yung pagbunga, no? Epektado, epektado kasi nung tinatawag na malamig, hindi hindi nakaka-absorb ng maayos yung halaman dahil sa abono, ano, dahil sa malamig na panahon. Kaya yan, humihina yung pagbunga ng ating ampalaya. Ayan, may tumutugtog pa rin pala. <laughs> Ay, nako. Hirap kaya makapiright. Ay, nako. Ayan, itsura, no? Para hindi man talo yung mga talbos natin. Ayan, yung mga talbos. Kasi minsan yung abono, pag malamig talagang hirap yan. Hindi yan maka... Ayan, mga tsura. Ang dami nating maliliit dito, part dito sa kabila. Tapos yung pag-yellow talagang mag-yellow na, no? Yan, medyo na agad-agad nating bunga kasi nga every one day gap lang yung pagpitas natin. Sinasabay natin yung sa sitaw. Tapos kanina nag-spray tayo ng pandamo dito sa side. Herbicide ang ginamit natin ay contact.
Hirap magdamo. Kasi kuwan tayo. <laughs> Ano? Ay, marami talaga ang pipino. Focus tayo dun sa pipino. Medyo tumataas na rin kasi presyo ng pipino. No? Ayan, yung mga maliliit natin bunga. Ang ginagawa ko lang dito ay nag-alternate ako yung pag-abono. Nakaraan, drenching. Tapos ngayon naman ay side dress. Ayan yung abono natin. Siyempre, huwag kalimutan yung tubig, ano? Kasi parang tao lang din yan. Kapag kakulang sa tubig, hindi rin ma-absorb ng maayos ni ampalaya yung abono. No? Nagpatubig muna tayo bago tayo nag-abono kahapon. Yan. I-share lang natin yung mga pamamaraan natin sa pag-aampalaya, lalo pag gantong malamig na yung panahon. Gamitin natin yung mga ways, pamamaraan kung paano mag-abono. May side dress, may side dress, ano, may side dress, may drenching. Tapos yung foliar, importante yung foliar, pero hindi tayo gumagamit ng foliar. <laughs> Madalang tayo gumamit ng foliar. Baka kaya tayo gagamit kasi medyo malamig yung panahon. Yan yung mga talbos niya. Naging okay pa naman. No? Pero dito sa baba ay nag-start ng mag-yellow. Hmm. Yan. Dahil F two yung ginamit natin, may white. Napakabilis mabenta nito white. Kasi daw hindi daw mapait. <laughs> Parehas lang naman niya tayo na, no? Na. Share lang natin dito sa ating ampalaya. No? Beginner's guide tayo. Kung mahina ng pagbunga, gamitin natin yung mga iba't ibang paraan ng pag-abono. Meron tayong side dress. Meron tayong drenching. Tapos yung foliar na sabay na dun sa pag-spray, ano? Kahit na once a week lang mag-foliar, pwede na. Yung mga talbos natin yan sa taas. Yan. Update naman tayo dun sa cucumber natin na nasa edad na yung ilan na cucumber natin dun, no? Andito na lang guys. For beginner's guide lang tayo. Mahina na mapagbubunga ng um, mga tanim nyo dahil sa lamig ng panahon. <laughs> Amihan na kasi guys, ano? Thank you.